Pangalan mo?
Pangalan ko po, Lovely Cañas.
Alias?
Hindi ko alam.
Kuha nga, anak, ng ano, towel. Towel yan. Ito, pasok ko. Alalayan baka makauntog. Ano ito, kapatid mo? Pangalan niya?
Lovely.
Lovely. Ito galit yung tao. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Sa kapangyarihan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Tinatawagan ko kung sino man gumagambala sa taong ito upang makasapunta sa kapangyarihan banal na espiritual. Inuutusan kita saan ka man sulok ng mundo, Sangsang Lucam, Sangsang Marcom, Sangsang Joan, Sangsang Mateo, Sator Arepo Tenet Opera Rotas, pasok sa katawan niya. Oh, sino ka?
Ay, ito.
Sino ka? Sinusubukan mo ako?
Sige hayop.
Huwag mo akong subukan, huwag mo akong subukan. Huwag mo akong subukan. Anong kinagagalitan mo dito? Ha? Anong kinagagalitan mo sa taong ito? Huwag mo akong subukan, kaya kitang hatulan. Tanggalin mo ang linagay mo sa batang ito. Tanggalin mo, gamitin mo ang dalawang kamay. Ilan kayo dyan? Ilan kayo? Ha? Huwag mo akong subukan. Magkamali kayo ng sinusubukan, ha? Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Sinusubukan mo ko? Sinusubukan mo ko?
Aray ko!
Sinusubukan mo ko?
Aray!
Tanggalin mo yan.
Ayaw!
Huwag mo akong subukan, hindi mo kaya yan. Ilan kayo dyan? Ilan kayo dyan? Ha?
Hindi ko alam.
Ilan kayo?
Hindi ko alam.
Ano ka, tao? Engkanto?
Hindi.
Ano ka? Tao?
Hindi.
Hindi. Engkanto. Huwag mo kong subukan. Tanggalin mo. Ilan kayo dyan? Ha? Ilan kayo? Sino nagturo sa'yo magkulam? Nanay mo? Ha? Nanay mo?
Lima. Anim nga.
Tanggalin mo yan lahat.
Aray.
Ano ka?
Ayop ka mo.
Huwag mo kong murahin.
Aray!
Minumura mo ako? Hatulan kita. Gusto mo hatulan? Gusto mo hatulan?
Abo.
Tanggalin mo yan. Ayaw ko muna nagmumura dito, ha? Oh, kaibigan.
Jowa.
Kaibigan niya eh.
Yung jowa, ang inano niya, ligo na boyfriend boyfriend niya. Parang jowa.
Oo, nagselos kasi sa boyfriend dahil sa boyfriend sa lalaki. Ilan kayo dyan? Ikaw lang.
Lima. Pasok sa Oo.
Ano ka, mangkukulam, mambabarang? Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Gawa-gawa mo, tas hindi mo alam. Huwag mo akong subukan. Kaibigan ka nito? Ha? O karibal? Ha? Karibal? Tanggalin mo yan lahat, ha? Huwag mong balikan itong batang ito. Batang-bata mo pa. Marunong ka na mangkulam. Hindi ka makapagtago sa akin. Huwag mo akong subukan. Sino ang turo sa iyo? Nanay mo? Nanay mo ang turo sa iyo? Ha? Nanay mo?
Papa ko.
Tanggalin mo na yan para ano, huwag mo nang balikan na. Huwag mo nang balikan. Tanggalin mo na lahat. Huwag mo akong subukan, kaya kitang hatulan. Ano ka, babae, lalaki? Sagutin mo yung tinatanong ko sa'yo. Ano ka, babae, lalaki? Ha? Babae, lalaki? Babae, lalaki? Ano mo? Sagutin mo tanong ko. Tanggalin mo na yan. Matagal na ba ginawa ito?
Mga ano, isang bago lang. Pero matagal na yan na hindi na, ano, nabangon. Parang ano na siya.
Matagal na yung binibira?
Po?
Matagal nang...
Naging ganyan siya, naging worse yung ano niya. Nung mga isang linggo siguro, dalawang linggo. Nasa
Hindi pa tatagal. Ano yun ang ano pa mo? Mangkukulam kasi. Nasa lahi angkan.
Ah, saan ka?
Kaibigan niya, may gawa.
Ano ho, yung jowa niya o boy o ano? Basta lalaki ho.
Oo, pinag-awayan, lalaki ang pinag-awayan.
Yun ang laging inaano niya na yun daw may gawa sa kanya. Kasi yun daw napasok sa ano niya.
Hindi. May gawa yung ano, kaibigan niyang babae. So, kursunada niya yung lalaki. Ang ano,
Tapos yung lalaki ho, yun may asawa daw yun.
May asawa.
Pero sabi, hiwalay daw.
Ilan kayo dyan? Baka makanto ka. Alalayan mo, baka makanto. Papasukin natin kung mayroon pang iba.
Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Tinatawagan ko kung sino man pa ang gumagambala sa batang ito upang makausap kita sa kapangyarihan banal na espiritual. Inuutosan kita sa man sulok ng mundo, sang sanglubang, sang sumarkam, sang sunyan, sang sumtiyo, sator arit putin, purarutas, pasok sa katawan niya. Oh.
Ah, ay. Ah!
Ano ka, lalaki o babae? Ha?
Lalaki.
Oh, ano, pinagtulungan nyo. Ikaw yung ano, boyfriend nito.
Oo.
Tanggalin mo yung lagay mo. Para ano. Ayan, abang, abang muna. Huwag mong balikan ito, ha?
Ah!
Ha? Sinusubukan mo ako?
Oo.
Ha?
Oo, hindi.
Ha?
Ah! Hindi. Hindi na, oo.
Sinusubukan mo ako?
Oh, hindi.
Tanggalin mo lahat! Ilan kayo dyan? Ilan kayo?
Lima.
Lima? Sige, isa-isahin ko kayo. Pangalawa. Ano kayo, mangkukulam mo barang?
Mangkukulam.
Yung nauna, babae.
Oo.
Tanggalin niyo lahat. Malalakas ng loob niyo, ha? Ilan taon ka na?
30.
May asawa?
Oo.
Tanggalin niyo lahat yan. Sino pasimuno? Ha?
Mama.
Mama mo?
Oo.
Isang babae, isang lalaki. Tingnan natin ang masunod. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Tinatawagan ko ang pangatlong mangkukulam upang makausap kita sa kapangyarihan banal na espiritual. Inuutosan kita saan ka man sulok ng mundo, sang sumlukam, sang sumarkam, sang sunyan, sang sumitiyong, sator ari potent pararutas, pasok sa katawan niyan. Oh.
Aray!
Ano ka, babae?
Ah!
Ha?
Oo!
Ilang taon?
19.
Tanggalin mo yan. Matagal niyo nang ginawa.
Hindi po naman gaano.
Nakashirt ba ito? Kapay mga bata nakabib. Nakashirt.
Huwag niyo nang balikan ito, ha?
Oo, hindi na.
Tinatawagan ko ang pang-apat na mangkukulam. Saan ka man sulok ng mundo, sang sumulok, sang sumalkong, sang gigan, sang sumteyong, tato, aripiten, trabas, sa katawan niya. Oh, pang-apat. Tanggalin.
Ah, aray, iyo.
Tanggalin.
Iyo.
Anong lugar kayo? Ha?
Masbate. Masbate.
Masbate. Ilang taon ka na?
28.
Ano ka, babae, lalaki?
Lalaki.
Ano yun? So, taga rito kayo?
Sa Laguna ho kami.
Laguna kayo? Masbate may gawa.
Hindi ko alam ang grupo ng ano.
Oh, grupo sila. Grupo ng mangkukulam.
Pinag-anuhan niya yung jowa niya.
Ito yung ano, last na tatawagan natin yung ano, yung mangkukulam talaga, yung nagturo. Kailan pa yun? Kailan yung pa sinimulan mangkulam, kulamin to?
30.
Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Espiritu Santo. Tinatawagan ko panglimang mangkukulam upang makasapta sa kapangyarihan ng banal na espiritual. Inuutosan kita sa sulok ng mundo, sang sumulok, sang sumalkong, sang gigan, sang sumteyong, sator aripotente pararutas, pasok la. Oh.
Aray! Oo.
Ba't tinuruan mo mga bata mangkulam? Ha?
Muya kaya ninda man.
Ano ka, Bicolano? Bicolana?
Oo, iyo.
Okay. Kita-kita na lang tayo. Tanggalin mo yan. Anong kasalanan ng batang ito?
Wara man.
No, wala din. Wala palang kasalanan, no?
Pero kaya siya so...
Ha?
Pero kaya siya so lado-lado.
Tanggalin mo yan. Anong hawak mo engkanto? Ha?
Tikbalang.
Ano yan? Pula, puti, itim?
Itim.
Tanggalin mo lahat yan. Ilan kayo dyan sa katawan ngayon? Pasok lahat. Ilan?
10.
Ang dami, no? Ikaw ang pinaka-leader? Okay. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Anim, pito, walo, siyam, 10. Pasok lahat.
Tanggalin niyo lahat.
Wala na.
Tanggalin lahat. Tanggalin. Mula. Mula, mula, mula.
Salamat. Ay, Diyos.
Nak, tubig. <clears throat> Pangalan mo?
Lovely po. Grabe sila.
Taga Laguna ka rin.
Sa Laguna lang ako naka-star, pero taga Bicol, taga digdi lang kami sa Bicol.
Oo. Pinatulan ko na lang para di na bumalik. Ayan, okay na. Ayan, 10 mangkukulam.
Salamat sa Diyos.
Ayos na pakiramdam mo.
Mabuti na po. Magaan.
Bilhan mo ng ano, papunta rito. Asan ba yun? Pabili kayo ng ano, mineral water.
Hindi ka na may bakal ni.
Bigyan mo ng 10. Yung ano. Ayan, tingnan niyo na lang sa ano, sa YouTube channel. Alam niyo yung YouTube channel ko?
Ako, nag-follow pa sana niya.
Parang kinakain. Kamatis kamo. Hindi, pag mapula pa, ano bang puti? Kamatis ba? Buti nakilala niyo ako.
Haloy na po.
Pero nakaigdi ka na din ba?
Dai po. Haloy na ako nakapalo sa account.
Kasi kung hindi ko tatapusin yun.
Wala.